isang bigayan dito kaya Super Mario ibigay mo na Haha na kolo sa City meron kayong pamasko agad din thousand Pwedeng ready na kaya ito na sina Chola Grace Angie Ayan. Ah, Ginalingan din nila. Yung Pero, mga taga, yung mga taga Lucena City nagtayuan, ano? Oo. Oh, oh, oh. oh, oh. Pero Para, nako, yung mga taga Lubao Pampanga, huwag kayo masyado maghimotok kasi meron din silang additional 5 dahil sa oh, sa sa sahig pinutok ni eto si Ate. <laughs> <laughs> ah, ang hilig mong bumukaka. Oh, galit oh. na galit siya. <laughs> So, alamin na na. Ano atin time to beat? Yes, ang time to beat na 44.8 seconds ng mga taga-Lubao, Pampanga. Close fight. Pero alamin na natin ang oras ng Lucena City. Dahil ang oras ng Lucena City ay... Hi. Wow! 31.9 seconds! 31.9 seconds! Salamat! Save Magaling! You. So, meron na tayong bagong leading Correct! Eh. May mabilis oh, ha. 26.31.9 seconds. Actually, yung support kasi ng team nila mo kasama na, ang bongga kaya oh,